Sa mga nagawa niyang ano, sa mga nagawa niyang kabutihan sa barangay, si Ma'am Permenia ay mahal na mahal ng mga tao.
Positive thinker talaga siya. Talagang love niya yung mga tao dito sa amin.
Maaasahan siya sa oras na lapitan mo siya.
Sa purok niya, siya talaga ang ano, nag-aasikaso. Yung halimbawa, yung mga bata nagkasakit, talagang pupunta sa kanya para dalhin niya dito sa health center.
Ah, dahil sa mga ginagawa ko, maraming nakaiwas ng mga sakit dito sa aming barangay.
Talagang magtiyaga, ah, tiyaga siya mag-ano, mag-asikaso sa mga kuan niya, pasyente. Lalong-lalo na yung mahihirap, talagang inaasikaso niya yan.
Pinagpatuloy namin dahil para rin kami makatulong sa mga tao. Kahit kukunti lang man ang matanggap namin na incentive, yun na lang.
Pumupunta po si Ma'am Permenia sa ano, bahay-bahay, bawat ah, bawat bahay pinupuntahan niya yon.
Ang, nung magkasakit, malayo yung bahay niya. Pinuntahan niya kahit anong oras. Halimbawa, twelve o'clock in the midnight, puntahan niya talaga.
Masilti na nga ang mga tauhan ng Barangay Don Andres dahil yung mga B H W dito, marami man kami magbahay-bahay para maiwasan yung mga sakit na denggi.
Oh, binibigyan niya ng pag-asa yung mga walang-wala talaga. Pagkatapos, pag, pagkatapos kung wala talagang ga-, panggamot, siya na magbili sa sarili niyang pera, bigyan niya sila.
Eh, mangako ako kung palagi lang healthy ang katawan ko para palagi rin ako makatulong sa kanila. Maligaya na rin kami basta nakatulong kami sa mga tao.